Guys, naghan hello guys. Naghanap po kami ng makakainan ni ni Mimi. So, ito po, napunta kami sa Angels uh, Resto. Ito yung mga meals niya. Mino kuno. Buy one take one sila guys. Ayan, ang apakamura, no? Pero ang daming bumibili. Angel's Burger. Ayan. Hindi yan sa Pinas guys. Nakarating na yan dito sa Abu Dhabi. O, diba? Ang taray. Ayan po. Ayan. Pumasok si Mimi dyan. Pero kaso, it takes, mag-order daw guys, it takes one, uh, forty-five to one hour. So, ang tagal, diba? So, hindi na kami umorder kasi ang dami ngang nag, ano, nag-aantay, ang dami umorder. So, ngayon nga, naghanap po kami ng ibang uh, makainan. Ito, lakad kami ng lakad. At nakita namin tong Ethan's uh, Lomi. Ayan, nakita nyo guys, Eathan'sLomi. Ayan. So, papasok po tayo dyan guys ha. Tingnan natin kung anong meron sa Eathan'sLomi. Wow, masarap yan, Lomi oh. Paborito ko yan, Lomi guys eh. Ayan. Pasok na tayo sa Eathan'sLomi. Oh, business operating hour seven A M to one A M. Oh my goodness. Wow, ang sarap-sarap guys. So, apakamura lang yan guys. Pero ganun din yan kung magkaano ang presyo sa Pinas. Ganun yan dito. Mas mura lang kasi dirhams. Ayan nga guys. Ayan o, oh, may mga ang dami talagang pang Pinoy ang lasa. Ayan. Mga menu-menu nila guys. Ayan, may mga cakes pa oh. Sarap. Matatamis nga lang guys. Pero iwas tayo sa matamis kasi alam niyo na, sugar, diabetic. O diba? Ayan, mga bagoong yun. Ayan oh. Oh my goodness. Mga matatamis guys. Mga pandan, mga coffee jelly, mga jelly-jelly guys. Kung anong mga jelly dyan. Ayan pa oh, may, may itlog, balot. Oh my gosh, may siomay pa. Oh my goodness. Ayan guys. Hindi talaga mawala yung mga papa ng manok guys, mga bituka. Oh my gosh, ayan na, umorder na si Mimi. Oh my goodness. Oh, apakasarap. Ayan si Mimi guys, kasama ko. Ayan nga, titikman daw nga namin kung masarap ba yung lumi nila. Lumi, lumi, ano, may tawag dyan eh. Nakalimutan ko yung tawag na dyan. Basta lumi. Ah, uh, lumi double ata yan eh. Ayan, tsaka umorder pa si Mimi ng bituka. Ayan. So, ayan na nga guys. Oh, tinikman ko guys. Oh my goodness. Wow, masarap talaga guys. Apakasarap talaga niya. Tinikman ko. Oh my goodness. Hindi nga namin naubos yan eh. Pinabalot lang namin. Ang sarap talaga guys. Oh, may mga, may halo siya. Parang uh, manok ata yung crunchy. Ayan guys. Oh.
Kompleto talaga, dekado. Kaso lang malagkit siya. Parang hinalo ata yan, cornstarch eh. Kasi malagkit yung sabaw niya guys eh. Ang lomi naman talaga, hindi yun dapat malagkit. Talagang totoong sabaw talaga. Pero ito, iba to eh. Iba yung version nila ng lomi. Malapot siya guys, malapot. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh my goodness. Oh my God. Hmm? Thumbs up daw siya, thumbs up. Ayan. So, no sharing, no leftover guys. Ayan mga juices nila guys. Ayan. Itong Ethan's to guys, napakahigpit dito. Meron ditong ano lang, forty-two dirham. Eat all you can. Kaso, hindi ka pwede mag, uh, baon. Hindi, yung mga leftover mo, magcha-charge pa. Tsaka, halimbawa, yung mga may inumin ka, no, mga beverage. Yung hindi mo maubos, tapos pwede mong luma-, uh, pwede kang lumabas at doon mo na inumin pa unti-unti, bawal din yun guys. Napakahigpit nila dito. Higpit talaga. Ganon talaga yung mga rules nila. Ayan no, may shrimps pa. Ang dami-dami. Dami talagang lasang Pinoy guys. Ayan na nga guys, no, di ba? Ang sarap. Ayan pa yung mga, ano, mga ano yan guys. Mga tawag nito. Yung pagtapos mong kumain, tawag, papatamis. Dessert ba? Dessert. Ayan no, no sharing, no leftover. Ang higpit nila guys talaga. Totoo man talaga yun eh. Pero hindi naman maganda yung no sharing. Grabe naman din yung no sharing. Grabe. So, andyan na tayo guys. Ang ganda ng Ethan's guys. Kaso, very strict sila. Kahit saan, kahit saan naman. Pero bigyan naman sana ng consideration. Because in every rules, there is a consideration, right? Diba? Ayun o, ang sarap ng ano ni Kabayan. Oh, wow, wala niya. Daming bumibili dito guys. At daming kumakain dito guys. Nabulol na ako. Ayan. Talagang ang linis pa kasi mamamaya ayaw nila yung makitang madumi. Ayan, siupaw si kuya. Naglalagay ng siupaw doon. No? Oh my goodness. Wow, ang sarap-sarap naman talaga. So, ayun na guys. At hindi namin ubos yung uh, lomi. Pinabalot namin. So, thank you for watching guys. Sana napasaya namin kayo at nag-enjoy kayo. Sa mga taga Abu Dhabi dyan, punta kayo dito sa Eathan'sLomi guys. Masarap talaga. Inom ko ng tubig kasi nauhaw ako. So guys, thank you for watching. Hanggang dito muli. Huwag kalimutan mag-subscribe guys. Bye!